Ayan po mga kaibigan, ang mga ka- naka-duty mga tanod ngayon. Oh, ayan. Nangangasol po yung mga naka-duty. Ayan po yung mga naka-duty tanod ngayon. Ayan po mga kaibigan, ayan. Kaya lalapitan po natin isa-isa. Ayan, yung iba oh, hindi pa dumadating. Ayan. Ayan po yung mga naka-duty.
Kaibigan, magandang gabi.
Ayan, oh, yan ang team leader namin. Oh. Kumakaway kayo lang po.
Magandang gabi, mga kaibigan.
Team leader namin, ayan.
Palagay kayo million views na yan. Baka kami.
Ayan.
Baka naman.
Ayan, ayan po. Mga naka-duty tanod ngayon.
Konting isang pindot lang, mga bigan.
Ayan gabi.
Kaya pinapadalhan lagi ako nito ng mga ano.
Masaya na kami ron sa isang pindot na yon.
Hmm, ayan. Ayan, oh.
Baka naman.
Okay. Mga naka-duty tanod, mga kaibigan.
Sa isang pindot nyo, sisipagin kami mag...
Oh, ayan.
Sisipagin kami mag...
Ayan po.
Sa ating bayan.
Tahimik na tahimik po po sa aming kanto.
Parang, parang ano, tala.
Ayan, oh. Ayan po.
Parang tumatakbo ko sila.
Ayan, tahimik po sa kanto namin.
Dali nyo akong lapitan. Mahirap hanapin.
Ayan. Ayan o, meron kaming mami doon. Bukas pa po isang tindahan lugo sa kabila.
Pag ako nanalo, una kong bibilhin, bahay ko, pagagandahin ko.
Mga kaibigan,
Para pag pupunta kayo sa bahay, maganda yung pupuntahan yung bahay.
ayan.
Susunod ko bibili, kotse. Para pag tinawagan niyo ako, madali akong makalapit sa inyo.
Ayan. Ayan po, sige po mga kaibigan, magandang gabi uli. Magandang gabi ulit, mamaya na tayo uli.
Alpha, ano?
Maganda po.
Alpha Mart.
Mamayang gabi uli. Mamayang magandang gabi mga kaibigan.
Alpha Mart doon. Sa ulo may Alpha Mart.